Higit kailanman, tungkulin natin bilang mga Pilipino ang piliin ang tama, gaano man ito kadaling talikuran para sa sariling pakinabang.
Matapos ang halos 3 araw na search and rescue operation, natagpuan na ang mga labi ni DILG Secretary Jesse Robredo mula sa bumagsak na private plane sa karagatan ng Masbate.
Kumpirmado na na yung isa sa mga katawan ay yung sa kay Secretary Jess Robredo.
Bumuhos ang pakikiramay at pagluluksa sa kumpirmasyong pumanaw na ang kalihim.
I will say that he is a good friend, a very good friend. Kaya the whole country has lost so much in a leader and a very good man.
Maganda yung kanyang nasimulan. Sayang at hindi pa natapos dahil sa kanyang pagkawala. Pero napaka-crucial ng kanyang trabaho na maging matagumpay ang good governance.
He was an enabler. Pag kami tatawagin ka, malaking problema, ang kanyang laging sagot, "So sige Sec, anong gusto mong mangyari?" And he will find a way of making it happen.
Magandang gabi po mga Igan. Welcome sa Tonight with Arnold Clavio dito sa GMA News TV. At ang pinakahuling balita nga po, eh, naiangat na yung labi ni DILG Secretary Jesse Robredo mula po dito sa bumagsak na eroplano kanina pong umaga, alas 8:15 yan. At nagpapatuloy naman yung alas 9:30, dineklara na na search and retrieval operation na po para maiangat din yung labi ng dalawang pilotong kasama niya dito nga sa bumagsak na eroplano. Ditong Sabado lang, ikinagulat nating lahat ang pagbagsak ng private plane na sakay nga po si Secretary Robredo ilang metro na lang mula sa runway ng Masbate Airport. Dumalo si Secretary Robredo sa groundbreaking ceremony ng PNP Regional Training Center dyan po sa Cebu. Dapat sana ay sasakay siya sa isang commercial flight mula Cebu babalik ng Maynila. At tapos doon na siya magbabas. Pero nagdesisyon si Secretary Robredo na sumakay ng isang private na 6-seater, twin-engine Piper PA-34 Seneca light aircraft na didiretso po sa kanya sa Naga City para umabot. Kasama po ni Secretary Robredo sa eroplano ang piloto at CEO ng Aviatour Air na si Captain Jesus Bahinting, ang co-pilot na si Kitis Chan na isa pong Nepalese national, Ang kanyang aide na si Police Chief Inspector June Paulo Abrasado. Swerte naman po nakalabas ng eroplano si Abrasado at nailigtas po ng isang mangingisda. At kanina nga po, nakita rin po sa dagat ang labi ni Secretary Robredo.
Magamit pa rin para nga sa makita itong issue to.
Ito po'y iniangat na at inaiuwi na rin sa kanyang pamilya diyan po sa Naga City.
Pa rin habol itong pag choppers at mga speedboats ng mga otoridad.
Samantala, naging panauhin po namin dito sa Tonight si Secretary Jesse Robredo noong taong 2010. Kung di ako nagkakamali, ito'y ka-appoint pa lang sa kanya. At punong-puno siya ng pag-asa. Narito po ang kanyang masasabi tungkol sa tuwid na daan. Panoorin po natin.
Kasi yung trabaho naman na ito, malinaw naman yung tama at mali, maayos, hindi maayos, matuwid at baluktot.
Mm. Baluktot.
At kami naman po yun lang. In fact, palagay ko kung may maiiwan ako isang bagay sa opisina yan, yan parati.
Hindi ka ba nagsisi? Tinanggap mo yung alok ni Pinoy sa'yo?
Hindi naman, Igan, kasi palagay ko marami naman akong natutulungan.
Oo.
At pag nakikita ko po yung aking natutulungan, eh, sabi ko nga niyan, may obligasyon yung kapangyarihan, subalit yung kapangyarihan, pag nagamit mo po sa mga tao na nangangailangan, palagay ko nabibigyan ng daan na magkaroon din sila ng kapangyarihan ng gagaling.
Mm.
Nagkaroon din po kami ng prangkahang tanungan tungkol sa mga nagawa niya para sa Naga City at kung ano-ano mga pinagsisihan niya sa kanyang pagpasok sa politika. Narito po.
Nagawa ko sa Naga na gusto kong gawin sa buong bansa ay...
Maging tapat sana yung naglilingkod sa bayan at maging huwaran siya ng bukas at maayos na pamamalakad.
Next, ang bagay na pinagsisisihan ko sa pagpasok sa politika ay...
Nagkulang ako ng oras sa pamilya. Palagay ko, kung wala ako sa politika, oo, at kahit nung mayor pa ako, yun yung parang paano mo balansehin yung mga bagay na mahalaga sa'yo at mas mahalaga pa sa politika.
Nasa Naga sila ngayon? Oo ba? Ah.
Narito naman po masasabi ni Secretary Jesse Robredo sa pagiging isang padre de pamilya.
Dedicated father ka nga raw, nabalitaan namin, ito yung kanyang pamilya. Stricto ka rin ba sa mga anak mo?
Hindi ho, palagay ko yung asawa ko dahil mahusay magpalaki ng mga bata, hindi nga kami nag-i-stricto sa mga bata.
Sa sobrang busy mo, minsan ba sinasama mo sila sa trabaho mo o yung trabaho mo dinadala mo sa bahay?
Nung mayor ho ako, nagsasama yung trabaho sa bahay.
Sa bahay na.
And most of the time, we set aside time for the family.
Okay.
Wala, Arnold, wala akong social life eh.
Okay.
Sa akin, pamilya lang at trabaho.
Okay.
At mahigit 20 taon ng ganyan, except during the time that I was out of the mayorship.
Mhm.
Nag-aral ako nun sa Harvard, kasama ko sila lahat. Nag-NGO work ako, enjoy yun. No?
Mhm.
Pero talagang babalik ka, babalik sa tungkulin.
Narito po at makakasama po natin ang ilan sa kanyang mga kaibigan sa gobyerno, si Quezon Representative Erin Tanada at si dating Isabela Governor Grace Padaca ng Kaya Natin Movement. Magandang gabi po sa inyong dalawa. Ayan.
Magandang gabi.
Una, nakikiramay kami, no? Siyempre, parang pamilya niyo rin po si Secretary.
Yung buo po na staff dito sa Tonight with Arnold Clavio sa pagpanaw po ni Secretary Robredo. Governor, kailan niyo siya huling ikangay nagkaroon ng komunikasyon o nakausap?
Mga 3 Mondays ago, Arnold, nag-meeting kami sa office niya sa Napolcom kasi gusto niya nang malaman yung sagot ko kung tatakbo ba uli akong <laughs> governor ng Isabela.
Okay.
Kasi text-text lang, tsaka tawag-tawag lang, eh mukhang kailangan na namin mag face-to-face. So yon, nag-usap kami sa office niya.
Congressman.
Well, Igan, nag-text po kami ni Sec Jesse nung Huwebes, nung birthday ko.
Oo nga, oo.
So, yun yung huli po namin na nakapagsagutan sa text. And also sa Facebook, nag-Facebook rin sa akin na binabati po ako ng isang happy birthday. No? Siyempre, nakakalungkot yung pangyayari pero kailangan tanggapin eh, maski masakit.
Siyempre sa larangan ng politika kayo nagkakilala, no? Pero sinasabi na isa siyang kakaibang uri ng politiko. Bakit ganun lagi ang impression dito sa kay Robredo na isang Ramon Magsaysay awardee, no?
Well, very approachable. Hindi, wala siyang hinahanap na entitlements eh. Gusto niya ipakita sa taong bayan, at ito yung importante, na pwedeng gumalaw yung gobyerno para sa kanila. At ang isa sa pamamaraan na gustong ipakita ni Sec Jess, yung ito'y pwedeng gumalaw through their help themselves, no? Kaya yung sa Naga, nakita po natin yung people's participation. Marami po siyang nilunsad na mga programa po doon na nasa tingin po natin nakatulong sa Naga at ginagawa ngayon sa DILG, no? Ang akala nga po natin na baka sa Naga lang pwedeng gawing template yan. Pero nakakatuwa po yung iba't ibang mga local government units ngayon, eh, ginagaya na rin.
Ginagaya na rin. Okay, magpapatuloy po ang ating pag-alala at pagbabalik tanaw sa kabutihan po ni Secretary Jesse Robredo. Magbabalik po ang Tonight with Arnold Clavio.